Marhaba, assalamualaikum. For this vlog ay dadalhin ko kayo dito sa May Hamdan Trade Center. Store na ito ay tindahan ng mga wholesale product na malimit nating makita sa mga tabi-tabi na binibenta lamang ng tag two or three riyals. Dahil wholesale store nga ito ay nagbebenta sila dito ng mga per dozen or ng bulto-bulto. Naswak dito ang mga visitors, mga umrah or mga pilgrims dahil makakamura sila at makakatipid. Tulad halimbawa nitong souvenir wallet na twelve pieces na for fifty.
Yan. كم هذه؟ خمسة وعشرين. كم حبة؟ اتناشر. كله هنا اتناشر. آه.
Mainam para sa mga pilgrims itong sombrero na nasa twenty-five per dozen na. Dito mga iba't ibang klase ng jewelries na mainam pampasalubong. Matatagpuan ang mga iba't ibang klase ng mga fancy jewelries katulad itong bangle at meron din sila mga iba't ibang klase ng singsing.
Ba? Tapos sa labas, tag ten ito isa.
Itong mga singsing naman ay nasa sixty pieces for fifty S R. Meron din dito mga iba't ibang klase ng mga ref magnet at itong mga iba't ibang klase ng decorations, mga pamaypay na napakamura lang. Tatagpuan ang Hamdan Wholesale Trade Center na ito sa may Al-Wafa Building sa may last floor dito sa Kaakia, Makkah. Lalagay ko po ang exact location sa my comment section. Yun lang po. Maraming salamat. Masalamat.